So yun mga amigo, meron na po tayong biyahe ngayon, ano? Ah. Mga amigo, may biyahe na po kami ngayon. Biyahe namin ngayon ay sa, sa Pampanga. So gumawa muna tayo ng truck slip. So ito yung truck slip at saka checklist. Ayan. So yun mga amigo, papasok na sana kami.
Ay, mahal ka muna ng tali dyan.
Ha? Yun, problema. May nagka-problema po yung truck namin mga amigo. Natanggal yung ano. Tali.
Ayan, ganun po ah. Ayan, ganun style po na. Ganun kalaki.
Ayun mga amigo. Problema yung ano namin. Ano nawawala daw.
Aba, eh, pa, chat ko na rin po sa may ano po namin ko ano pa. Aba.
So yun mga amigo, no? Nagkaroon lang konting problema. Gawa ng yung lock ng battery ay nawala. Baka yun nga, nanakaw o hindi namin alam kung anong nangyari. So temporary muna yung nilagay ko doon plastic para hindi siya malaglag. So yun mga amigo, papasok na kami ngayon sa loob ng warehouse kasi may biyahe na kami at baka mahuli na kami sa call time namin. So yun mga amigo, papasok na po kami. Yo, shoutout pala sa driver ko ngayon.
Tingnan mo dyan.
Ay.
Ah, yung ano.
Wala yan, sige, diretso. Opya. Sa likod. So, ayan. Papasok na.
Wala pala tayong sosoling paleta na.
Wala.
May susi ba yung likod? May susi yan? Lagay pa lang dito.
Babalik ko pa kita dyan.
Ha?
Ikutan pa kita, hindi na. Ikutan pa kita.
Hindi na. Diretso ka na doon. Ikot ka na. Mag-truck slip na ako diretso. So yan mga amigo. Hindi ko pala nalagyan ng ano. Hindi ko pala nalagyan. Shipment. Kalimutan ko palagyan ng shipment. Hmm? Oh, nakapasok na yung ano.
Ito, hindi na to tinatanggap to ni transport.
Yan lang ito kasi yung ano eh.
Palitan mo. Ay, naku, kahit pipirmahan ko pa to.
Ako lang.
Ibabalik lang to ni transport dito, hindi to tatanggapin. Pabalikin ko to.
Pupunta pa ako dyan.
Pipirmahan ko yan. Pustahan tayo. Kung hindi yan tanggapin doon, magbayad ka sa akin.
Sige.
Hindi, hindi, hindi na ako magpipirma din pag ano, pupunta ka dito.
<laughs>
Papirma ka sa akin.
Kasi, oh, kung sakaling, oh, hindi, kung sakaling ma, matang, malay mo, matanggap pala.
Tigas ang ulo mo eh.
Kasi kung tutok, tatakbo pa ako doon, wala na akong time. Or
Hindi lang singkwenta katao ngayon pinapabalik dito. Gawa ng ano, kaya maniwala ka na lang sa akin. Hindi kita binibiro.
ito nga na. Ito lang ba problema nan?
Tingnan mo yun, so tanungin mo yan.
Eh, babalikan na lang. Bad trip. Bad trip mga amigo.
Huwag kayo iiyak.
Hindi tinanggap. Gawa ng, gawa ng malabo daw to. So, ang gagawin ko, babalik pa ako doon. Bad trip. Ang oras na.
Anong naghintay na ako?
Malabo.
<laughs> No, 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 no.
Papaserox mo lang. Ito sir.
<laughs>
Hindi pa, ito pa. Mahabol pa, muntik pa mano yan.
Nice.